Guys, yung kanilang swimming pool, ayan ang Gasanya Private Resort and Events Place. Ayan si
Ayan na, 1, 2, 3, ma'am! Okay. Ma'am, halika po. Ayan. Sino pa ba? Ilan ba yung girls? Tita Lina! Ayan. Ilan na si Tita Judy? 1, 2, 3. Tito Joper, Tito Robert, Daddy June. Ayan. Sino pa? Ay. Kasama ko, Daddy Aye pala. Ayan. Opo. Kasama ka na, Tito Arman. <laughs> Kuya June. Ayan. Okay po, mga tita ko minamahal, dito po tayo one line. Facing po sa akin. Ayan. Facing po sa akin. One line lang po. Ma'am Emmy, dito ka ma'am. Ayan po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ma'am Ope, kasama po kayo. Yes po. 8 na po. Dahil po mahal po namin kayo, kasama po kayo. Okay po. Then, si Tito June, si Tito Robert, Tito Sunny, Tito Jope, Daddy Ayes, Tito Bert. One line po. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, si Tito, sali ka na. Tito Eric, sama ka muna dito, Tito Eric. Tara, Tito Eric. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan, pang-walo na si Tito.
Ayan, magandang umaga po sa ating lahat. Bale, ang laro po natin is birthday line po. Birthday line, ibig sabihin, i-guess po natin yung mga birthday ng bawat isa nang hindi po nagsasalita at hindi po gumagamit ng kahit anong salita. <laughs> Okay, ulitin po natin. Maglalaro, ang laro po natin is birthday line po. Birthday line po. Ang birthday line po ay simula pinakabata hanggang <laughs> pinakamatanda po. Tapos, Paano po itong laro na to? Ito po ay wala pong hand gesture, wala pong magsasalita. Yan. Ano yun? Pwede po kayo magsenyasan lang po sa mata. Pero bawal po magsalita, bawal po. Huhulaan po talaga. Pwede po muna kayo mag-isip. Mag-usap. Pwede po mag-usap. Bibigyan po namin kayo ng 1 minute para malaman, matandaan sana. Pabilisan po ito. Opo, taon po. Yung taon po tatandaan. Depende, baka po merong ano, <laughs> baka may pagka-year po, ganyan. Bigyan po namin kayo ng isang minuto po para, yeah, birthday po ah, birthday.
Okay po, i-arrange po siya mula sa pinakabata hanggang pinaka matanda. Kumbaga yung haba nung taon. Ayun. Opo, bawal po mag-usap ng verbal hanggat maaari, senyasan pwede po. So aalamin niyo po kung sino ba ang una dapat, ang susunod, hanggang sa may pinakahuli na tayo malalaman. Okay, 50 seconds. 50 seconds. 30 seconds. 10 seconds. Okay, pila na, pumila na, pumila na. Ayan na, pagkakasunod yung tama, pagkakasunod ng inyong birth year. Ayan. 5, 4, 3, 2, oo. 1. Sige po, pwesto na. Pwesto na po, pwesto na. Pwesto na. Wala pa po. Kaya po, pwesto na po. Okay. Your 60 seconds to form your birthday line. In 3, 2, 1, go! O, ayan na. Ayan na natin. Tingnan natin po mga kababayan. Pinakabata ha, pinakabata hanggang pinakamatanda. Yes, birth year. Bata ang Matanda. Ayan na po, mga kababayan ko. Ayan na. Ay, nalilito na sila kung ano nga bang taon sila ay pinanganak. Okay, 30 seconds left. Okay po, ayan na, ayan na. <laughs> Ay, boss, kalma lang, boss. <laughs> Okay. And dahil dyan, time's up. Okay po. Alamin na natin sa girls ang kanilang mga edad, kung tama ba ang pagkakasunod ng kanilang mga edad. Ano pong taon pinanganak?
August, 1981.
1990. 1981.
Siyempre, 1970.
1979.
1974.
1974.
72.
1972.
1969.
1969. 1966.
1962.
1962. Dahil saan? Tama ang girl! O, tingnan natin kung tama rin ang boys. Daddy Aye, anong taon? 1980. 1971. Ah. Dahil saan? Mahusay dapat ang 1975 sa 1971. Tito Sunny. O, ito rin. Dapat ikaw muna. Siya. Tapos si siya. Tito Robert. 1970, Tito June.
1995.
Ay, wow! May edad kita! <laughs> 29 years old at Tito June. Okay, Tito Bert.
2024.
Wow! Isang taon ka pa lang. <laughs> Okay, dahil saan? Ganun na kabilis. Panalo na ang girl! Dahil saan, tatanggap po kayo agad ng papremyo!
Guys, yung kanilang swimming pool, ayan ang Gasania Private Resort and Events Place. Ayan si Hans. So ito yung mga pang bata, dalawa. Dalawang kwarto. Ayan, tapos yung sa matanda, pwede na. Mga 5 feet ang lalim. Ayan. So maganda naman siya dito dahil saka hindi matuluan ng dumi ang kanyang pool dahil yan mayroong screen. Ayan, para pang sahod. <clears throat> Sahod ng mga dahon. Ayan, kaya malinis siya. So isang resort lang, isang pool lang. Bali tatlo. Pero isang kwarto lang ito. Isang malaki saka dalawang maliit. Ayan.
Suman, suman. <clears throat> Parang puwitis yun eh. Lumipad.
Hindi, nag-alsa yun.
Chairman, chairman. Ayan, shout out. Pa-picture sa Ate Bing eh. Siumaw. Ayan. Saglit na yun.
Hindi lang yan, ilang minuto lang, tsaka oras.
Ah, shout out na Ate Bing. <laughs> Oh, ayan.
Picture daw.
Hindi, picture, i-ano ko lang, i-capture lang yan. Picture na rin yan, oh, ganda.
Hindi ba pwedeng tanggalin sa electric? Hindi rin mamano.
Marin Cherry. Yun. Shout out din, shout out sa inyo.
Meron kasing iba, both manual at saka
Kuya Marlon.
Ay, hello po.
No. <laughs> Hello, morning. Oh.
Ang tawag po sa mga viewers niyo dito?
Opo.
Anong tawag niyo po?
Sa
Sa mga viewers niyo?
mga idol.
Ah, mga idol.
<laughs>
Hello, mga idol!
Ayan.
Welcome po sa aming teambuilding dito sa Pandi, Bulacan.
Ayan, Kuya Joshua. Thank you. Ayan, Kuya E. Shout out. Kuya Buyet, oh. <laughs> Ayan. Ayan, kaya. Pare Sunny. <laughs> Ang galing mo sumayaw, ah. Ayan, pare, pare. Ate Eden. Oh. Oh, shout out Ate Bel. No. <laughs> Sarap yan, mani. Oh, mani, mani, mani. Oh, <laughs> thank you, thank you. Ayun, guys. Ayan.